Yun, good day everyone. Nandito kami ngayon sa may Toong Tuy, Batangas.
Good day, ah, good day.
Kasama ko ang tropang simpatiko.
Uy.
O si
Tuwi, tuwi.
ay.
Hindi, bayad yun tuwi.
<laughs> Ah, dito nagkakasiyahan yung mga ano, oh.
Sa tubuhan.
Ay, ito yung may-ari, oh, ng tubuhan.
<laughs> Tubuhan.
May-ari ng tubuhan.
Ay.
Sa totoo lang.
Oh.
Oh, may-ari
Ano?
Grabe ba?
ng tubuhan to.
Ampol lang talaga ako dito. <laughs>
<laughs> Oh, nagpapasalamat ako at ano, nakasama ako dito sa tropang ano, simpatiko ngayon.
Hindi, may-ari.
Ayan, oh.
Hi. Hi, guys.
Lalo na itong mga to, eh, bihira ko lang makasama tong isa, lalo pa yung nakapula, oh, tsaka
Naka-green, nakapula.
<laughs> Ayun. Oh, baka may gusto ko yung isa shout out dito, eh, shout out mo na.
Shout out sa mag-iibon ng Indang.
Danny style. Shout out kay Tolite. <laughs> Ay, gano'n eh.
Shout out kay Tolay. Si Toto Daddy, no?
Wala, paalis kami, hanggang pauwi eh.
Shout out, shout out. Ito, may isang kasama dito, Recto, oh.
Rekta.
Rekta, we. Ay, ay, ay.
Ayan, ito na.
Ay, say hi.
Ay.
Hi kayo.
Kanino ka mag-hi?
Hey, happy fiesta. <laughs> Umalis tuloy.
Kuna mo yung dalawa doon, oh.
Meron pa pala dito. Sandali lang.
Ito na bahala, oh.
Bahay.
Hello.
Oh. Ikaw ba gusto mo may shout out ka? Sino bang gusto mo? <laughs>
<laughs> Wala naman.
Ah, wala naman, oh. Nakakapamista kami ngayon dito. Oh, yun dito nagkakasiyahan naman pa dito sa fiesta. Ayan. Mga kantahan dito, oh. Mga tropa kasama sa ano. Sahan, si hi muna.
Subscribe.
Alam mo ba kung saan tayo tutungo? Ilang gabi na tayo nawawala? Halika.
Hanggang kailan tayo maglalakbay? Halika na, doon tayo matulog sa gabi. Hindi kita iiwan, yakapin mo ako sa bahay ko. Sa dilim, huwag kang matago, matulog kang mahimbing. Malapit na. Bukas, mabubula ang langit. Halika na, doon tayo matulog sa gabi. Hindi kita iiwan, yakapin mo ako sa bahay ko. Halika na, doon tayo matulog sa gabi. Hindi kita iiwan, yakapin O ako sa bahay mo.
Mga idol, kakantahin si Topper Almansor.
Happy Fiesta!
<laughs>
Hello! Nagka-vlog! Alright!
May mga asawa pa dito, kumakanta oh. Ayaw magtitingin eh. Makakain. Makakain ka na dyan oh. <laughs> Nakawit bahay na kayo ah. <laughs> Kain tayo. Happy Fiesta. Happy Fiesta. Hindi natapos yung kanta niya eh. Sayang daw.
Ay.
Thank you.
Okay na. Ayan, pilahan na po sa pagkain dito. Happy Fiesta!
Happy Fiesta!
Shout out, Tolite!
Shout out, Tolay!
Shout out, Tolites! Nandito kami. Video. Video. Ah, linis na. Dali. Shout out nga pala kay Tolite.
Ayun, kainan na.
May poste pala. Naalam ko, oy! Bagong gising pa.
Ayan. Huling-huli yung mga maintenance andito. <laughs> Wala pang report ngayon.
Shout out kay ano? Ano? Pangalan nun?
So, ah, ganoon.
Mag-iibon ng Indang.
Ayan po, yung ano, pista dito sa Batangas. Tuy, Batangas. Kain, kain.
Maya-maya pa tayo nito.
Dandahan lang ha. Kain tayo, kain, kain. Oh, yun, kain daw. Uy. <laughs> O, kain, kain.
Napakasarap. Masabi sa luto.
Yan po, salamat po, Nay. Salamat po. Happy Fiesta.
Hindi na kumain si Kuya, nag-video na lang.
<laughs> Sige po.
Kain na!
Happy Fiesta po. Kawawa na. O, kain, kain.
Nandito kami ngayon sa...
O yun, kahapon pa pala sila, yung iba dito. Namiesta, ayan. Yun. Eric. Anong oras kayo pumunta dito?
Kahapon, nung labas.
Paglabas, diretso na.
Nag-ilog kasi kami kahapon.
Dito na pala kayo natulog, no?
Lang.
Kain na, kain na. Oh, magsalita ka na.
Eh, so yan, dito kami ngayon sa Batangas. <laughs>
<laughs> Ang kulit, no?
Ito yung Sprite ng Batangas. Yan.
Sprite naman talaga eh, hindi naman yan tubig eh.
Ah, Sprite ng Batangas to. Dito kami ngayon. Ikot ko kayo sa bahay namin. Ito yung bahay namin.
Ang guro.
Tuturo ko yung mga pinapainom lang namin dito, yung mga lasinggero lang.
<laughs>
Hindi, sasama ko kayo sa vlog ko.
Hindi, ito.
Ayan.
Sapatos mo.
Hoy, isama mo kami sa vlog!
Oh, isama mo na to.
Oh, ito, lasing na ngayon, oh.
Oh.
Ito yung mga lasinggero namin bisita.
Oh, ilagay mo. Shout out kay Tolite.
Yan, eh! <laughs>
Shout out kay Tolight, oh.
<laughs> Ay, thank you.
Ay, babati ko na pala happy birthday.
Shout out kay Tolights!
Yun, oh.
Yan yung may-ari.
Hello.
<laughs> Yan ang may-ari.
Ay, happy fiesta. Happy fiesta po.
Ay, naku! Happy Fiesta!
Ay, salamat po sa
Video na lang ng video. Pa-vlog yan, malay mo, tayo sumikat ka!
Ay! Nako po, Diyos ko.
Salamat po sa pag-imbita.
Hindi nyo kasama yung mga asawa nyo pala. Akala ko lang.
Hindi, mga binata yan, ano ka ba?
May angkas.
Eh, matagal.
Lahat, oh, hello. Lahat pala itong mga to'y binata, no?
Oo, binata yan, matagal na.
Oh, binata.
Oo.
Oh, pili na ho, pili na.
<laughs>
Pag uwi sa bahay, sakto ko sa asawa.
Sabi mga binata pala kayo, ha?
Oo, mga binata pala yan.
Ciao!
2 kilometro lang.
Hindi, akala ko angkas kayo lahat, may angkas lahat.
Wala ko.
Asawa mo.
Wala, mahirap. Mahirap tumakbo pag may angkas.
Ang ina, para sinabi nyo ano ah.
So, papakita natin yung mga bisita natin. O, halika dito, halika dito.
Oh, yeah.
Yan.
Ay.
Yan yung mga bisita natin.
<laughs> Parang kilala mo lahat, ha?
Galing ka na dito sa loob.
Oo, pumunta na ako doon.
Dito ka sa likod.
Kaya doon tayo.
Kailangan inom lang ako.
Ay, yung iba dito naman tumatambay. Ayan. Ayun, dito po sa Batangas to.
Yan, ito yung mga lupa namin. Ito. Simula doon, sa puno na yon. Pakita mo yung puno.
Ang yaman mo pala.
Oo, ayan, yan, yan. Pakita mo yung puno. Yon, simula puno na yon. Hanggang doon, doon, yung bundok. Yung bundok sa dulo. Yan, yan lupa namin.
Ano ba ginawa mo dito sa Batangas?
Ano lang kasi dito kami, yan. Tamang pahangin na lang, tapos tanggap ng pera.
<laughs>
<laughs>
Puro kalokohan, puro kalokohan eh. <laughs> Ang lupit mo, Dustin.
Tapos yan, yung bundok na yon, yun yung binibenta namin. Yung bundok na yon.
Eh, pagpapatag mo yan, di ba?
<laughs> Para tuloy maniwala ni Teddy.
Papatag niyan eh.
Ayaw maniwala eh.
Gagawin niya kasi niya, ano, football field yan eh. Kaya papapatag niya yan.
Ayun, pupunta po kami ng ilog dito sa may Tuy, Batangas. Ayun, kuweba oh. <laughs> Kaya lang sa Monday night papasok. Hiking ang inaabot natin <laughs> dito eh. Hindi naman ito paligo eh.
Uy! Dito na lang tayo ka!
Shout out kay Darius Pereña, yung mag-iibon ng silang.
Ay!
<laughs> Nilipat mo na naman.
Jerome!
Thank you po sa lahat ng mga nanonood sa video ko na ito. At shout out sa tropang One Simpatico Riders. Salamat sa at nakasama ako. Shout out din kay Darius Pereña ng Mangiibon ng Mendez, kay Leo Simple Vlog, kay Tropa Moto Vlog, kay Kevin De La Peña, kay Kabakal Vlog Poland, kay Cool Pits, kay Dante Cotamora, kay Reggie Ocampo, kay Kamotmot TV, kay Dandy Lods TV, kay Arnel Dison, kay Black Bike Vlog and Adventure, kay Andy's Clone, at sa lahat po ng mga nagpapa-shoutout sa akin ay mag-comment down below lang po kayo at baka next video ko ay mai shoutout ko po kayo. And don't forget to subscribe my YouTube channel Lops Olaguir, and thank you po and God bless.